Okay, magandang araw po mga kabady. Nandito na naman po ako upang magbahagi ng kaalaman. Ang aking tutorial po ngayon araw ay tungkol po sa pag-refill po ng cartridge ng printer. So bago ang lahat po, pasok muna po, intro. Okay. Mga kabady, ito na po yung sasabi kong tutorial ko ngayong araw po. Ito po yung uh, cartridge na sasabi kong i-refill po natin. Itong color black na cartridge at itong color na cartridge din. So unahin po natin muna itong color black po. So ang gagamitin po natin na panglagay ng ink, ito po yung uh, five c c na syringe po. Kukuha lang po tayo ng three milliliters, uh, three milliliters lang ng ink dito. Okay, ito po, three milliliters po. Ito mga ganitong ink po, U V ink, nabibili rin po ito sa Shopee o Lazada. Unahin natin po ito. Tanggalin po natin itong sticker. Dito po may konting maliit na butas po dito na kasya lang po itong needle. So para hindi maaksaya yung ink o magkalat dito, kailangan po natin ma-empty ng ganito. So yan. Kailangan paglagay po nito, diretso po, hindi po pwedeng tagilid kasi lalong kakalat lang po. Diretso lang po paglagay. Yan po. Tapos dahan-dahan natin po natin ipupush ito siya. Okay. So, nalagay na po siya. So, ang gagawin po natin pagkatapos nito, itabi natin po lang dito. Hintayin natin na para ma-sure natin na walang tutulo. Kasi pag nilagay po natin yung cartridge dito, may possible na tumulo pa, kakalat lang sa printer, lalo tayo mahihirapan na linisin ito. Okay. Ah, wait, kahit magantay lang po tayo ng ten to fifteen minutes na ma-sure natin na wala nang tulo sa ilalim. Pero pupunasan po natin ng tissue paper ang kailangan po. Hindi po pwedeng tissue, uh, yung cotton po. Kailangan ito po, tissue. Okay. Susunod po natin yung color na po. Yung color po ay itong kulay blue. Ayan po. three milliliters din po ang gagamit. Ang kuhanin natin ink dito sa U V ink.
Ayan. three milliliters po. Tatanggalin po natin yung sticker dito. Ayan po. Dito sa color po, tatlong kulay po ang tatlong butas ito may kulay po. Itong maliit na butas na blue, yellow, at red. Blue, yellow, red. So unahin natin itong blue. Ito po yun. Diretso rin po ang paglagay nito. Hindi rin po pwedeng patagilid o ano. Yan po. So, dahan-dahan po natin ipupush yung syringe pababa. So kung may mga tumutulo na ganyan, normal lang po yan. Pero wag lang masyadong malakas kasi pag malakas, possible na mayroon pang natitirang ink. Kaya ang gagawin natin, i-stop po natin kung sakaling sobrang lakas. So pag may konti lang po, normal lang po yan. Ayan. So dahan-dahan natin hugutin po. Ayan, medyo matigas to. Ito. Ayan, okay. So, okay po. Tignan natin yung kulay dilaw naman po. Itong kulay, kulay yellow. Ayan. Okay guys, ito na po yung sasabi ko na na finished product ko ng uh, pag-refill ng cartridge ng printer. So, binabad ko ng sa papel siya ng ten to fifteen minutes. Make sure na wala siyang tulo or ta tulo dito sa ilalim. Okay, so wala naman po siyang tulo rito. Basta ito, ito po yun. Nasa ito microchip na to. Iwasan po natin na malagyan ng ink dahil once na malagyan ng ink po ito, hindi na po siya madetect ng printer. So wala siyang mailalabas na ink. So in case na malagyan ng ink po ito, ang gagawin po natin, kuha po tayo ng tissue paper at alcohol para linisan po siya. Bawal din po siya hugasan or sabunin dahil ito yung microchip. Bawal, sensitive po ito sa mga bagay na hindi compatible dito. So ito, babalik ko na po siya sa printer para tap, para mag-test test print po tayo.
Okay, nabalik ko na po yung cartridge sa printer. Okay, ito na po. Umiilaw na po yung uh, L E D detector ng printer. Ibig sabihin, nabasa niya na po yung cartridge na nilagay ko dito. So, magte-test print po ako. Okay. Reminder, reminder ko lang pala, tuwing uh, magre-refill po tayo ng cartridge, lagi po tayong mag-test uh, print para malaman po natin yung naging result ng pag-refill natin ng cartridge. At bago ang, bago ang lahat pala, shoutout nga pala kay Miss Diane, kay Boss Jim, uh, J C Beck, Miro Lipata, special kay uh, uh, E J at Francine. Salamat sa inyo. At ibang mga televiewers ko na hindi ko kilala, binabati ko na rin po kayo. So ito na po yung um, layout ng test print. Dito po makikita yung black, blue, red, and yellow. So dito natin malalaman kung gaano karami or ilan na lang ang laman ng cartridge. So yun po. Maraming salamat po sa panonood mga kabady, at hanggang sa susunod na pag uh, paliwanag ko sa mga aking mga natutunan at pagbabahagi ng aking kaalaman. Maraming salamat po. God bless po. Bye-bye po.